Hello po, kumusta na po kayo? Welcome back po ulit sa Lutong Pinoy sa America. And for today's video po, tayo naman po ay gagawa ng tinapang galunggong. Uh, homemade tinapa po itong gagawin natin. So, ito po yung mga kailangan natin. Uh, meron po tayo dyang two pounds ng galunggong, tapos asin, water. Sa ating pong tinapa, maglalagay po tayo ng konting bigas, brown sugar. Meron po akong mga tea bags dyan, nilalagay din po natin at yung mga kahoy po na kinuha ko lang po yan sa backyard namin. Tapos po para po sa ating pang-spray sa ating tinapa, meron po tayo dyang soy sauce, yung annatto powder, tsaka hot water. Uh, ipapakita ko po sa inyo, panoorin niyo po yung video mula umpisa hanggang sa dulo para po malaman nyo. Lalo na po yung mga nasa abroad na kababayan natin at gusto nyo magluto ng tinapa. Kasi po dito sa amin, napakamahal po ng tinapa kung bibili namin. So ang ginagawa ko po, ito homemade na lang at napakadali lang po niyang gawin. Uh, panoorin nyo po para po malaman nyo kung paano yung gagawin natin. Okay, magsimula na po tayo. Ililista ko na lang po sa description below lahat po naman kailangan natin sangkap. At uh, umpisa na po natin ang pagbababad dito sa ating mga isda. Dito po sa ating planggana, maglagay tayo ng asin. Medyo damihan natin kasi bababad natin yung ating mga galunggong. Tapos lagyan po natin ng tubig. Yan. Yung tubig natin, di naman kailangan punong-puno. Sakto lang na mababad sila. Tapos tutunawin natin yung ating asin. Maglalagay na tayo ng asin dyan para magkalasa na yung galunggong natin. Dagdagan ko pa siguro ng konti. Tansyahin nyo na lang kung mga ilang uh, galunggong po yung ilulutuin nyo. Sa akin, two pounds po ito. Tapos, lagay na po natin yung mga isda. Wala po tayong tatanggalin sa ating mga isda. Lahat po kasama yung hasang at saka yung bituka niya. Kasi maluluto naman po lahat yan. Yan. Sakto lang po yung tubig na nilagay natin. So, lagyan po natin yan ng takip at hayaan po natin silang mababad dyan ng dalawang oras. Okay. Lagay ko po yung takip natin. Yan. Habang hinihintay natin yung ating mga isda, pwede na natin gawin yung ating mixture para sa pang-spray natin. Lagay natin yung hot water. Kaya hot water ang ginagamit natin guys kasi yung gagamitin kong atsuete, yung powder para madali siyang matunaw.
Mix muna natin. Tapos maglalagay tayo ng soy sauce, mga two tablespoons. Meron ako ditong spray bottle. Ibubuhos ko dito yung mixture natin. Kung wala kayong spray bottle, kahit na ipahid nyo na lang. Lagyan natin siya ng ano para di matapon. Yan, ready na yung ating pang-spray sa ating tinapa. Ngayon guys, pwede na tong ating mga galunggong. Tanggalin natin sila sa tubig. Tapos ilalagay ko sila dito sa wire rack. Kung meron kayong magamit na improvised na kahoy, pwede nyo silang ilagay doon. Eh since wala naman akong ganun, kaya itong wire rack na lang gagamitin ko. Yan. Tapos patong natin itong isa. Lagay na natin sila dito sa steamer. Kasi steam natin sila ng mga fifteen minutes. Yan. Check natin yung tubig natin. Yan, medyo kumukulo na. Pwede na natin sila ilagay. Steam natin ng fifteen minutes sa uh, medium heat lang. Yan, hintayin natin sila ma-steam. So, habang ini-steam natin yung ating fish, maglalagay lang ako ng foil dito sa ating kawali. Dito natin sila lulutuin. Pupunta tayo sa backyard maya-maya. Yan. Pagkatapos, pwede na natin ilagay itong mga gagamitin natin para sa pangluto natin ng tinapa. Yan. Itong kahoy na to guys, kinuha ko lang sa backyard namin. Kailangan nang kukunin yung kahoy yung talagang dry. Para mas maganda kalalabasan ng tinapa nyo. Lagyan na natin lahat. Tapos buhos natin tong tea bags natin.
Tapos yung ating brown sugar at yung bigas. Pagsamahin natin. Okay, ngayon hintayin na lang natin ma-steam yung ating mga isda. Tapos pwede na tayong lumabas para lutuin natin tong ating tinapa. Okay guys, after fifteen minutes, check na natin sila. Yan, oh. Na-steam na natin yung mga isda. I-off ko na yung ating stove. Tapos hayaan muna natin silang mag-rest ng konti para mawala yung tubig. Off ko lang itong timer natin. Lilipat natin sila dito sa, sa tray para matuyo sila. Yan. Okay. Maghintay tayo ng mga twenty to thirty minutes para medyo ma-dry ng konti. Okay guys, ngayon lumabas na tayo dito. Sprayan muna natin tong ano, medyo makulimlim dito sa amin. Yan. So, sprayan muna natin tong ating mga isda bago natin sila isalang. Pinalitan ko guys yung ating sprayer kasi ayaw umandar nung isa eh. Kaya ito na lang gagamitin ko. Yan. Lipat natin sila sa kabila. Okay guys, pwede na natin sila ilagay dito sa ating kawali. So, yung pangalawa. Tapos, lagay natin takip. Yan. Make sure natin na saradong-sarado siya para hindi lumabas yung ano, yung usok. Okay. Tapos, salang natin sila dito. Pa-on ba siya? Yan. Sa mahinang apoy lang. Yan. Okay. Uh, isasalang natin sila guys ng mga thirty minutes.
So guys, after thirty minutes, check na natin yung ating mga niluluto. Oh, yan na sila guys. Oh. Luto na ang ating tinapa. Pwede na natin i-off. Lipat natin sila dito sa tray. Okay guys, ito na po ang ating homemade tinapa. At least naituro ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng tinapa dito sa Amerika. Maraming salamat po ulit sa panonood. Gayahin niyo po itong ginawa ko kung gusto niyo kumain ng masarap na tinapa at uh, pwedeng pwede niyo lutuin sa bahay para hindi na kayo bibili. Lalo na dito sa lugar natin, napakahirap uh, maghanap ng tinapa at saka mahal. Uh, thank you so much po ulit sa panonood guys. Ingat po tayong lahat. God bless po. Ito na po ang ating homemade tinapa. Thank you po. Ingat po tayong lahat.